Ano na hanapin natin doon? Kasi nga hinahanap na siya ni nanay. Pero ang sabi naman, nangalakal daw. Pero tignan natin kung nangalakal ko dito sa may baba.
Sila na lang ba dalawa?
Oo, sila na lang dalawa ang nabubuhay dyan.
Ano ba nangyari sa kanila?
Ano, tawag nito. Namatay ata yung mga magulang nila.
Ha?
Namatay na ata yung mga ano nila. Parang siya na lang yung ano. Sila lang dalawa mag-ina yung hanapin natin. Tanong nga natin. Kaya nakita niyo si Jonathan dito? So yun mga boss, hindi natin nahanap si Jonathan dito eh. Hindi natin alam kung nasaan. Pumunta na rin ako dun sa baba, wala pa rin. Puntahan na lang sila. Ay, wala dun eh. Oo.
Saan? Bumaba na kami doon. Nakababa na kami doon. Oo. Wala naman doon eh.
Wala siya dun na eh. Pag ano na yan, nagugutom ka, kumain ka lang ha. Pag ano na yan. Kasi bukas, makapupunta na kami ng probinsya bukas. Paano ba? Basta na, balikan na lang ako pag ano ha. Pag ano na yan. Mamaya pupunta ka na doon. Hindi na, dito muna. Oo. Sige na yan. Oo. Ay, ingat ka dito. Oo. Ingat ka dito. Yan na, ingat ka dito ah. Babalikan ka namin. Dalawa kami ni Bobby ah. Ha? Ingat ka dito. Ganun. Huwag ka na umiyak na, ha? Ha? Babalikan ka Hindi na naintindihan talaga. Kumain ka dyan pag nandun. Ha? Hindi na na kung kumain ka dyan.
Bye-bye po. Bye-bye po.
So yun mga boss, lagi ang laki. Uwi muna tayo. Dahil uuwi kami ng probinsya sa 29 bukas or 30. Magbabakasyon kasi sila doon dahil closing naman ng mga bata ngayon. At ako, babalik ulit ako dito sa Maynila. Ng mga 1 week lang ako doon mga boss. Balik din ulit ako dito. So ayun, sa lahat po ng pwedeng tumulong, no, sa kalagayan nila. Baka pwede nyong madaanan po sila dyan sa gilid lang. Diyan lang po sila sa Phase 6. Kung sino man po ang makakapanood, bigyan naman sila ng konting pagkain, konting tulong mga boss. So yun, dito na lang muna mga boss dahil pauwi na kami. So kita-kits na lang to sa susunod natin mga video mga boss. Ingat po tayong lahat. Mabuhay po.